Narinig natin, isinusugo niya ang kanyang mga alagad sa isang misyon. Sapagkat ang mga alagad at tayo ngayon, ang mga makabagong alagad ni Jesus Nazareno, may pinapapunta sa atin ng Diyos. May taong nais ng Diyos puntahan natin. Kaya't yun ang unang mensahe sa atin. May pinapapunta sa atin ang Diyos. Nung ako'y nasa ibang simbahan pa, ako'y namumuno kadalasan din ng banal na oras na ginagawa natin din dito sa Quiapo tuwing Linggo, Miyerkules at Biyernes. At ito'y sa dulo na ng gabi. Naalala ko po noon, pagod na pagod na po ako dahil sunod-sunod na yung mga gawain ko, pero kailangan ako pa rin ang mamuno sa banal na oras. Yung banal na oras po, yun yung itinatanghal ang Santisimo Sacramento na dapat ginagalang natin. Natuligsa nga tayo dito sa Quiapo. Alam niyo po ba yun? Kasi meron tayong banal na oras, nandito yung banal na sakramento, tawiran ng tawiran yung mga tao. Kaya nabash tayo doon dahil sabi, ganun ba sa Quiapo? Hindi ginagalang yung Santisimo Sacramento. Sabi ko nga sa inyo, yung imahe ng Nazareno, ginagalang natin yan, pero tanda lamang yan. Pero yung Santisimo Sacramento, yung tatanggapin nyo mamayang banal na komunyon, mas sagrado yun. Kasi yun mismo si Jesus Nazareno. Yung imahe parang litrato lang. Yung sakramento na tinatanggap niyo sa komunyon, yun mismo ang Panginoon. Kaya igagalang natin ang tabernakulo. Alam niyo kung gaano niyo sana ginagalang, dapat mas ginagalang natin ang tabernakulo sapagkat nandyan mismo si Jesus Nazareno. Pero mabalik tayo ron sa banal na oras. Pagod na po ako at sa totoo lang po, hindi po ako nakapaghanda ng pagninilay dahil ganun po yung aking nakagawian. Kung anong inspirasyon ng Espiritu Santo, eh yun po yung aking dinadasal at ibinabahagi. At nagkataon nung gabing yon, ang pinagnilayan ko po ay ang buhay mag-asawa. Dahil sabi ko nga nung sa dasal na yon, baka may maghihiwalay, may mga naghiwalay na, may mga mag-aasawa. Kaya sabi ko nung gabing yon, pagdasal natin na pag-isipan munang maigi, katulad ngayon, ang usapin sa diborsyo, pag-isipan muna bago mag-asawa, huwag damdamin ng pairalin, huwag lang kilig. At sabi ko sa mga mag-asawa, pagdasal natin na isabuhay nila yung mga ipinangako nila. Nangako sila, iiyak-iyak pa nung kasal, sa hirap at ginhawa, sa karamdaman at kalusugan, hanggang kamatayan, tapos konting tampuhan lang.
Kaya sabi ko, ipagdasal natin. Pagdasal natin, lalo na ang mga bata. Silang kawawa sa paghihiwalay. Sila yung lalaking kaawa-awa, litong-lito. At hanggang ngayon, ganun pa rin. Pagdasal natin yan. Kaya pagkatapos ng banal na oras na yon, ako'y pagod na pagod na. Gustong-gusto ko nang tumalon sa kama para makatulog. No? Ngunit may pumunta sa sakristiya na gusto raw po ko makausap. Sa totoo lang, aaminin ko sa inyo, parang ayoko nang makipag-usap dahil nga gusto ko nang magpahinga at hindi na rin maganda ang pakiramdam ko. Ngunit sabi nung sa sacristy, Father, nakikiusap po. Gusto raw po kayo makausap. At nung lumapit sa akin, sabi ko, ano po yun? Gusto ko na, nagmamadali na ako. Sabi, Father, pakiusap lang po, gusto ko lang ho kayong makausap at gusto po sana sa inyong dasalan niyo po ako. Dinasalan ko. At sabi niya, Father, salamat po. Sabi ko, sanay naman po ako nung ganun. Opo, salamat po. Hindi po, Father, totoo po ito. Salamat po. Sabi ko, opo. Alam niyo po ba, Father? Naku, sabi ko, kala ko tapos na yung usapan, meron pa palang kasunod. Alam niyo po, Father, may sasabihin ako sa inyo. Sabi ko, sige po. Alam niyo, Father, hindi naman talaga ako a-attend ng Holy Hour niyo. Nagkataon lang, nandyan ako sa labas. Eh malakas ang sound system, katulad dito hanggang labas, dinig. Alam niyo po ba kung bakit ako nasa labas? Gusto kong sabihin, gagawin pa ako manghuhula nito, no? Alam niyo po, Father, kaya ako nasa labas, kasi ho, inaantay ko po yung aking number 2. So medyo nagising ako. Oh, tapos, no? Alam niyo po, Father, nitong gabing ito, napagdesisyonan ko, iiwanan ko na yung pamilya ko. Iiwanan ko na yung misis ko. Kaya po may dala ako ngayon dahil aalis na ako at inaantay ko yung kalaguyo ko para umalis na kami. At alam niyo, Father, sabi ko, tinanong na naman ako kung ano yung alam ko, wala nga akong alam eh, no? Alam niyo, Father, ang usapan namin ay 7:30, alas 8 na, wala pa siya. No? Kaya sabi ko, at narinig kita sa Holy Hour mo, doon ako natayo kung bakit naman dito pa kami sa simbahan nagkita, nag-usap magkita sa labas. At dahil doon, narinig ko yung mga sinasabi niyo tungkol sa pag-aasawa, yung mga pangako, yung mga obligasyon, lalo na yung pangako sa harapan ng Diyos at yung kawawa naman yung mga bata. Alas 8:30 na, wala pa. Natapos na po yung Holy Hour nyo, alas 9. Mag-alas 10 na po nung gabi na yun, nag-uusap kami. Wala pa siya.
Sabi ko, tanda ba ho ito? Nangungusap ho ba ang Diyos sa akin? Kaya't pumasok na po ako at nagdasal. At doon ko napagtanto ang malaking pagkakamali ko. Kaya, Father, salamat po. Dahil sa banal na oras, dahil sa Santisimo Sacramento, ang Panginoong Hesus na nangusap, napagdesisyonan ko, babalik na po ako sa bahay. Uuwi na po ako sa misis ko. Di sabi ko, medyo nabuhay mo. Salamat sa Diyos. Salamat. Nang nangyari ang himala. Father, o ano na naman, gusto ko na talaga magpatapos na rin, no? May pakiusap po ako sa inyo. Nilabas niya yung cellphone niya. Sabi niya, Father, tatawagan ko ngayon tong chicks ko. Pwede ba? Baka hindi maniwala sa akin na ang dahilan eh, yung Holy Hour. Yung sinabi mo, ako pa sisisihin yan ngayon, no? Pwede ba sabihin mo sa kanya, baka akala ng manloloko lang ako na kaya nagbago na ang isip ko kasi nahipo ng Diyos ang buhay ko. Nung tinawagan niya, buti na lang busy, no? Kung hindi, baka ako ang bangayan, no? Ako pa ang sisihin nung kalaguyo. Pero nung gabing yon, no? Sa pagpapahinga ko, no? Ay doon ko napagtanto, lahat tayo, no? Sabi ko nga sa inyo, aminin ko nung nag-holy hour ako, wala nga sa loob ko ngayon, parang gusto ko nang matapos at magpahinga. Pero lahat tayo, sugo ng Diyos. Ikaw din, di lang kaming mga pari. Tayong lahat bilang mga alagad ni Jesus Nazareno ay sugo niya. May pinapapunta sa atin ng Diyos. May pinapapuntahan sa atin ng Diyos. Yung asawa mo, yung anak mo, yung kasama mo sa trabaho, pinapadala ka ng Diyos sa kanila. Hindi lang nagkataon na magkasama kayo. May mission ka. Parang si San Vicente Ferrer, lahat tayo misyonero. At katulad ng mga alagad, lahat tayo tinatawag magpahilom. Baka may nangangailangan ngayon na hindi lang may sakit sa katawan, kundi kailangan maghilom ang kalooban, pinapadala ka ng Diyos sa Kanya. Lahat tayo pinapadala para magdala ng mabuting balita. Minsan, ang bilis nating parang pinapadala ka, iba nagpapadala sa'yo pag pumunta ka para magkalat lang ng chismis, magmarites lang, magkalat ng fake news. Hindi, pinadala ka ng Diyos para magbigay ng mabuting balita. Magpalayas ng mga demonyo. Ibig sabihin nun, magpaalala. Baka may kakilala ka ngayon, kasama ka ngayon, alam mo, may ginagawang masama. Ayun, alam mo, may kalaguyo. Alam mo, nalululong na sa sugal. Alam mo, may bisyo. Pero tikom ang bibig mo. Ikaw ang kaibigan, ikaw ang kamag-anak. Ikaw ngayon ang pinapadala ng Diyos. Pinapapunta ka ng Diyos. Sapagkat lahat tayo may misyon, may nangangailangan. Wala nang makain. Wala nang pangmatrikula ang anak. Ikaw naman kahit papaano meron ka pa. Pinapadala ka ng Diyos sa Kanya.
Kaya, yun ang una nating alalahanin, mga kapatid, bilang mga alagad ni Jesus Nazareno, may pinapapunta tayo ng Diyos. May pinapapunta sa iyo ang Diyos. Sabihin mo nga sa katabi mo, puntahan mo na. No? Baka kailangan yan para lubos mong matanggap ang pagpapala ng Diyos. At ang ikalawa, sabi nga, dahil may pinapapunta ang Diyos, ang ikalawa din, may pinapadala ang Diyos. Ito naman para sa iyo. Ikaw, may pinapapunta sa iyo ang Diyos. Puntahan mo na. Pero ikalawa din, dahil ang Diyos nagpapapunta ng mga tao, may pinapadala sa atin ng Diyos, tanggapin mo na. May pinapadala sa atin ng Diyos. Mabalik tayo doon sa taong yon. Hindi ho natapos pa doon yung usapan namin. Sabi ko nga sa inyo, talagang gustong-gusto ko nang matapos at magpahinga. Dumagdag pa, sabi ko, nung natapos na, nung hindi makontak yung chick, sabi niya, ay, sige po, hindi na, ako na lang, Father. Ako, ay, salamat. Ikaw na lang kumausap, wag mo na ako idamay. No? Biro lang. No? Pero bumalik uli. Sabi ko, kala ko naman, uuwi na ako. Bumalik uli yung tasa niya, Father, Father, may sasabihin pa pala ako sa inyo. O ano yun? Sabi niya, Father, gusto ko lang sabihin po sa inyo, pagpatuloy niyo po yung pagsasalita at pagninilay at pagdarasal ninyo. Hindi niyo lang po alam, sa inyong pangangaral, sa inyong pagdarasal, maraming tao ang maaaring mabago ang buhay. Maraming tao ang maraming pwedeng matulungan, katulad ng ginawa ninyo sa akin. Alam niyo po, napukaw ang damdamin ko doon sa sinabi niya. Kaya nung bago siya umuwi, sabi niya, Father, salamat po. Minsan akala niyo lang walang nakikinig sa inyo. Minsan akala niyo tinutulugan lang kayo. Totoo naman yun. Nakita ko ngayon kung sino yung tulog. No? Minsan, Father, pakiramdam niyo, may bunga ba yung ginagawa ninyo? Pero, Father, maniwala kayo. Tuloy niyo lang. May bunga yan. Ano man ang mangyari dahil sa Diyos. Nung patulog na ako nung gabing yon, aminin ko sa inyo, napukaw yung damdamin ko at sa pagdarasal ko, akala ko ako yung sugo ng Diyos doon sa taong yon. Pero aminin ko sa inyo nung gabing yon, parang napahiya din po ako. Dahil sabi ko sa inyo, parang di maganda yung asta ko noon. Gusto ko nang magpahinga, medyo masungit na ako nung gabing yon. Sinugo din siya ng Diyos sa akin para paalalahanan ako, para palakasin din ang loob ko, para pagpatuloy ang ginagawa ko.
Kaya mga kapatid, hindi lang tayo ang sugo ng Diyos. May sinusugo din sa atin ng Diyos. May sinusugo sa iyo ang Diyos. Sana wag mong takpan ang tainga mo. Sana wag mong itaboy. Doon sa unang pagbasa si Amos, tinaboy ng bayan, sugo siya ng Diyos. Sayang. Pagkakataon sana yun doon sa Bethel na magbalik loob sa Diyos. Pero tinaboy siya. Hindi siya tinanggap. Baka ganun din ang nangyayari sa buhay natin. May sinusugo sa iyo ang Diyos. Pero ayaw mong pakinggan. Akala mo, KJ yung taong yun. Panira lang. Pasira ng good vibes. Pero yun pala ang sinusugo sa iyo ng Diyos para paalalahanan ka, para ituwid ka, para magbalik loob ka sa Diyos, para lalo kang pagpalain ng Diyos. Kaya mga kapatid, sa misang ito, ito po yung ating ipagdasal. May pinapapunta sa atin ng Diyos. Puntahan natin, maging kasangkapan tayo ng Diyos. At ikalawa, may isinusugo sa atin ng Diyos. Tanggapin mo, pakinggan mo, dahil yan ang simula ng pagpapalang nanggagaling sa Panginoon. Dahil sabi nga sa ikalawang pagbasa, lahat tayo pinagpapala ng Diyos. Lahat tayo sinusugo ng Diyos. Lahat tayo may pinapasugo ang Diyos. Kaya't magdasal po tayo. Mahal na Poong Jesus Nazareno, salamat po kay lubhang maawain at mapagmahal na kami pinagpapala niyo tuwina. Pinagpapala niyo kami, kaya sinusugo niyo po kami. Kaya't ipinagdarasal ko ngayon, mahal na Poon, isugo niyo po ako. Maging kasangkapan ako ng kabutihan, katwiran, pagpapatawad, pagmamahal, pagmamalasakit, lalo na sa aking pamilya, sa mga taong nakakasama ko araw-araw. Sapagkat di ko man sukat akalain, ako ay iyong pinapapunta sa kanila. Salamat din po, mahal na Senyor, sapagkat sa totoo lang, hindi kayo nagkukulang ng pinasusugo sa akin. Lagi kayong may pinapapunta sa aking buhay. Ngunit minsan, nagbibingi-bingihan ako, nagbubulag-bulagan, at minsan, tinataboy ko ba ang ipinadala mo sa akin? Maging bukas nawa ang aking puso upang marinig ko ang iyong mensahe, ang iyong hamon at paanyaya sa akin. Sapagkat mahal na mahal niyo po kami. Pinapapunta niyo po kami at may pinasusugo po kayo sa amin. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.